Isang inang mas piniling manatili sa bahay. Hindi sa kawalan ng pagkakataon, kundi dahil sa pagmamahal. Si Fatima ay hindi makapaghanap buhay, hindi dahil sa ayaw niyang magbanat ng buto, kundi dahil iniisip niya ang kaligtasan, kaayusan ng kanyang mga anak.
Pinili kong mag full-time housewife dahil walang mag-aalaga sa mga anak ko at siyempre bilang isang ina, mas nag-aalala ka sa mangyayari sa mga anak mo, lalo na sa mga sa panahon ngayon na napakadelikado na.
Kaya naman nabigyan ito ng paunang tulong ng isang libong piso. At dahil ramdam ni Tatay Rannie ang iyong kasiyahan at pagsasakripisyo,
Bilhan natin siya ng ano, worth five thousand na produkto uh, para tulong sa kanya. Tapos talagang ordinaryong babae sa isang libo natutuwa eh.
makalipas ang ilang araw, agad nating pinuntahan si Fatima kasama ang mga anak nito. Sa tulong ng Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie, nabigyan ulit ng limang libong piso.
Bilangin natin. Lima.
Nagpapasalamat po ako dahil binigyan niya kami ng ganitong tulong. Hindi ko talaga inaasahan ito. Tay, maraming maraming salamat po sa binigay ninyo. Malaking tulong po ito para sa pamilya namin, para po makapag-umpisa ng puhunan para sa aking munting negosyo sa bahay po. Habang nasa bahay ako, nag-aalaga sa mga bata, at least meron po akong pinagkakakitaan para po makatulong sa mister ko. Maraming salamat, Tay.
Ayan mga ka-flasher, nandito kami ngayon sa Commonwealth Market kung saan sasamahan natin silang magnanay na mamimili tayo ng uh, pangangailangan nila. Siyempre ang bigas at siyempre uling at kung ano pang kailangan nila. Tara po't samahan nyo kami.
At ang una sa listahan ni Fatima ay ang bigas.
Kano isang ano nito? twenty-five kilos.
one thousand seventy po.
Wala nang ano yan, less? Ito na lang sa'yo. Mm. O ito na lang daw. Magkano ang per ano mo dito, per sack?
nine eighty, ma'am.
nine eighty.
Hinanap rin namin kung saan ang bilihan ng sako-sakong uling.
Magkano po isang sako?
twenty po.
Ah, walang tawad yan? Walang bawas, isang sako?
four fifty po yung
Ayan, ito na mga ka-flasher, yung may isang sakong bigas na siya, si Ate Fatima. At syempre, bumili rin tayo ng isang sakong uling. four twenty po ang isang sako. So, matagal-tagal na niyang kukonsumo, iko-consume itong uling.
Wish granted na rin ang anak na babae dahil may kapalit na ang lumang bag na bago. Nakapag-grocery na rin ng mga pambaon at iba pang pangangailangan ng bata. Nai-order na rin sa isang online shop na mas nakamura para sa kanyang mga gagawing paninda. Bakas ang mga ngiti na makikita sa mga bata, ang tuwang di matutumbasan ng salita, simpleng biyaya para sa kanila, ito'y pag-asa na ang nagparamdam, ang serbisyong bayan ni Tatay Rannie. Totoo, tapat, at taos puso. Kaya naman walang humpay na pasasalamat ni Fatima sa biyayang pinagkaloob ni Tatay Rannie.
Tay, maraming maraming salamat po sa ibinigay niyong ah, blessings para sa amin. Malaking tulong po talaga ito. Um, sana po marami pa kayong matulungang ibang tao na nangangailangan. Maraming salamat po at lagi po kayong mag-iingat. At syempre, bigyan pa po kayo ni Lord ng malakas na pangangatawan para mas marami pa po kayong maibang matulungan. Salamat po.
Tatay Rannie, marami po salamat sa bagong bag.
Sa simpleng tulong, nabuo ang isang malaking saya. Sa likod ng bawat ngiti nito ay ang pusong marunong tumanaw at may malasakit. Tuloy-tuloy ang pagtulong ng serbisyong bayan ni Tatay Rannie. Abangan!